Walking here and they're selling lugaw? Oy, lugaw in the morning. How much yan, kuya? 20 pesos lang. Oh, see? It's so cheap, Diana.
Kuya, pautang kuya, wala kaming pera na yun. Pwede, babalik na.
May GCash po kayo?
<laughs>
May GCash? Oh, see, meron. Do you want to try?
Ah, sige, sige.
Okay, sige, kuya. Bili kami. GCash? Ay, wala!
Cash lang, cash.
Wala kaming cash, kuya.
Cash?
Oh, cash lang.
As, ikayo, kuya, may GCash kayo. Paki-check sa inyo kayo magbayad.
<laughs> Eto si kuya, maraming alahas. Baka ilibre tayo. Charot. Kuya, ilibre mo kami ng lugaw. 20 pesos. Ay, si Konsehal ba to? Konsehal. Konsehal, libre mo kami.
Kami talaga dito, wala kaming pera.
Mayor, Mayor, pakilibre.
Maraming pera, dapat kayo yung maglibre.
Hindi nga po, kaso wala kaming cash, GCash lang. Kuya, libre nyo naman.
Naglakad kami kasi
Ang gaganda natin, walang nanlilibre sa atin. 20 pesos. Charot. Ayan o, sayang, walang GCash.